Hello! Araw-araw ay kabaliktaran ng swerte. Mukha lang inosente pero pwede magrebelde. Ginagawa kong kapre ang bawat mga duwende. Kung minsan ng kulay pulay ginagawa kong berde. Nakasagutan ko si nanay, si Uto nakaaway. Hindi na ako umuuwi na bahay. Nagpunta sa kapitbahay, nakitulog, nakitambay, nakiuso, nakibagay, nakiusok, nakitagay. Pinakain ko ng damuang pulang kabayo. Paulit-ulit lang umaasang may magbabago. Lusot ko lang lalo ang aking uri pagkatao. Pag nagtalo yung dalawang aso, yung mabuti yung talo. Napalayo sa realidad. Naglalakad ako ngunit akala ko ako'y lumilipad. Naging tamang hinala, panay maling akala. Gusto kong lumayag.